Hello mga kachitsa, what's up mga kachitsa? What's out kay Paps? Ano Paps? What's out? Unang booking natin, Yellow Cab. Unang booking, Yellow Cab. Unang booking pa lang yan. What's out sa mga customer ko sa St. Service Starbucks. Kukunin muna natin yung booking. Punta tayo dito. <laughs> Heavy traffic. Sobrang traffic mga paps. Hey, what's up, what's up? What's out? Shout out. Shout out, shout out. Unang booking. Yellow Cab. Yellow Cab. Unang booking. <laughs> Hello sa mga customer ko dyan. Ano tayo guys, ating first booking. Birthday ng pinabili lang sa akin to. Birthday gift daw. Kay ma'am, ano pangalan? Birthday gift. Kay Ma'am Kayla Lornes Gallego. Yun po ang may birthday guys. Lourdes Gallego. Tao po. Tao po. So guys, bibigyan natin ito sa birthday. Sa my birthday. Tao po. Wala pang tao guys. Mga kapitsa, walang tao. Hello ma'am. Kay pinadala po ma'am. Happy birthday daw. Sino po ba yung may birthday? Wala po. Kay ma'am, ano, Kayla Uy. Ma'am Kayla Uy ang ano. Po. Yes po. Yun guys. Ito yung may birthday natin. Lumabas guys. Mga kapitsa. Birthday ng ating customer. Batiin natin siya ng happy birthday. Galing kay Ma'am Kayla Uy.
Lornes Gallego. Ma'am Lornes Gallego. Ma'am, happy birthday daw. Sabi, galing po kay Ma'am Kayla Uy.
Ah, sige, picture tayo.
Sige po. Bibigay ko sa iyo ito. Shout out, ma'am, kasi vlog po yan. Vlog po yan. <laughs> May ano po ako. Ayan na guys, na-deliver na natin ang ating first booking. Okay guys, na-deliver na natin ang ating first booking. Mag-antay na naman tayo ngayon for second booking. Okay. Okay na. Guys, hello guys. Don't forget to subscribe my channel, Grab Chicharon. First booking. Ito, second booking na guys. Salamat. Alright guys, dito tayo ngayon sa St. Charbel Starbucks sa aking tambayan. Wala akong booking. Waiting for second booking. So guys, antay tayo ng pangalawang booking. Pa-shout out muna dyan. Shout out sa mga kasamahan ko dito. Wala dito ngayon. Ito. Shout out, Pops.
Ngayon.
Kami lang muna ang dalawa. Solo-solo namin booking. Kaya lang walang booking.
Yun lang.
<laughs> Yun lang. <laughs> Solo-solo. Shout out. Heavy traffic mga paps. Sobrang traffic. Oh, mga customer ko, walang traffic ngayon sa St. Charbel Starbucks. Pwede kayo pumunta dito. Pwede na kayong bumili kasi walang traffic. Di, wala kayong pag-aantay. Di kayo matagalan pag-aantay. Ayan, oh, walang traffic. Ayan mga customer. Walang traffic. Walang pila, walang pila. Kaya lang, sobrang traffic. Ayan mga customer, sobrang traffic. Sa mga customer ko dyan, sa San Charbel, Starbucks. Sobrang traffic, malalaman nyo. Sobrang traffic ngayon. Sa kabilang lane, wala masyadong traffic. Dito lang, masyadong matraffic. Okay, goodbye. Ito guys, may booking na ako for second booking. Ito, McDonald's. Hindi makita. McDonald's, McDonald's. Yan, McDonald's. Pupunta tayo ngayon sa McDonald's, guys.
Nakatak na. Alright guys, dito tayo ngayon sa McDo for second booking. Shout out, Bob, shout out! Shout out mo na. Yun, ala, tawid mo na. Oo, ayun.
Ano yan?
Gagawa akong video. <laughs> Shout out mga Paps.
Hello mga charity.
Mga kachitsa.
Charity Brothers nga pala po.
Oh, Charity Brothers.
Ay, Inimbitahan namin kayo.
Chicharon nga pala.
For second booking.
Ano, manghihingi rin ako, no? Lata-lata.
Lata, lata.
591.
Shout out sa charity.